SuperKids Month, handog ng SM Supermalls para sa mga bata ngayong Oktubre. Magsasagawa ang SM Supermalls ng SuperKids Month ngayong October, kung saan tampok ang sunod-sunod na makukulay na aktibidad para sa mga bata at kanilang pamilya. Nakatakdang ilunsad ang Super Hero Weekend sa October 4 and 5, kung saan pwedeng magbihis sa mga bata bilang kanilang paboritong bayani. Kasunod nito ang SuperKids Cosplay Quest sa October 4, 11, 12 at 19 na inaasahang dadaluhan naman ng mga batang mahilig sa anime at pop culture. Sa October 20, sabay na sisimula ng SuperKids Holidays bilang maagang pagdiriwang ng Pasko at ang United Nations Week na gaganapin naman po sa October 20 to 25 ay magtatampok ng parada ng iba't ibang pambansang kasuotan. Bilang pagtatapos, isang masayang Monsterrific Halloween ang gaganapin sa October 31 kung saan tampok ang costume contest at trick or treat para sa mga bata. Kasabay ng mga aktibidad na naroon din ang SuperKids Month Fair na puno ng toys, costumes, and goodies para kumpletohin ang karanasan ng buong pamilya. Ayon po sa pamunuan ng SM, layunin ng SuperKids Month na bigyan ng pagkakataon ng mga bata na maipahayag ang kanilang imahinasyon at lumikha ng masayang alaala. Para po sa kumpletong detalye, bumisita lamang po sa www.smsupermalls.com o i-follow ang SM Supermalls sa social media.